Ako po si Jarold Sara ng Sara Goat Farm dito po sa General Luna, Quezon, ang tinaguriang bayang may puso. Ano po? Kami po yung kauna-unahang goat farm dito po sa aming lugar na nag-aalaga ng mga full blood na U S and Australian Boers at mga pure breed na Anglo-Nubians for dairy. Ito pong aming goat farm ay halos kasabay ho ng pandemic. Ano? Dahil uh, panahon po ng pandemic, humina ang uh, construction industry. So naghanap tayo ng uh, mapaglilibangan at <laughs> na makatanggal ng stress natin. Naipunta po namin ang uh, goat farm po na ito. Actually, ang purpose talaga namin ay for meat consumption, ano, ang goat farm namin. Kaya nag-start po kami sa mga native and upgraded goats. At bumili lang kami ng mga malalahing barako para ma-upgrade po yung mga anak nila. Kaso, uh, in a long run, dahil po medyo mataas yung ating uh, uh, maintenance and operational cost sa farm, hindi po umubra yung setup po namin ng for meat consumption. Dahil dito sa lugar naman po namin, ang mga kambing po rito ibinibiyahe din ng norte. Dahil dito sa Quezon, uh, nagkakatay lang ng kambing eh, kapag mag, ma, matitinding okasyon. Ano. Kaya yung meat production po ay hindi po ganon ka-advisable po dito sa aming uh, setup sa farm namin at sa lugar po namin. Kasi kalimitan na nababarat lang <laughs> tayo ng mga agent, ng mga namimili sa farm gate price. Ano po. Nung ma-realize po namin na hindi po uubra yung uh, uh, meat production setup ng amin pong goat farm, medyo nag-introduce po kami ng panibagong mga breed. Ano, yung mga nag-start po kami sa pure breed Anglo-Nubians. So from upgraded, uh, ini-out po namin yung mga upgraded goats namin and nag-alaga po ako ng mga pure breed Anglo-Nubians nung una. So doon po nag-umpisa yung Sara Nubians. Uh, yung sistema po ng pag-aalaga namin ng kambing, unang-una po diyan, ang iniayos po namin ay yung goat house. Dahil sa akin po, sa akin pong uh, based sa aking naging experience dun sa mga nauna po naming mga goat house, napakahalaga po sa pag-aalaga ng kambing yung goat house. Pangalawa po ay yung pagkain. So ang setup po namin dito sa farm, commonly cut and carry po ang ginagawa namin dahil uh, makikita nyo naman dito sa lugar po namin, napakarami po ng mga ipil. So Saka po mga Napier. Uh, yan po ay libre naming nakukuha kasi natutuwa pa yung mga kapitbahay natin, mga kababayan natin, nalilinis po yung lugar nila. So parang uh, ano po, win-win situation na nangyayari. Binibigay nila yung mga libreng kumpay, nalilinis naman po yung kanilang mga lote. Kaya dito po talagang uh, marami po ang uh, pakain namin. Uh, sinisipagan lang ng mga uh, worker ko po dito na mangumpay po araw-araw. So ganun po. Uh, kapag mainit at okay po ang panahon, nangungumpay and then pakakain sa mga kambing. Pero kapag maulan, gumagamit po kami ng silage. At como ang halaga na po namin ngayon ay mga pure breed na Anglo-Nubians at mga full blood na Boers, uh, nagbibigay na rin po kami ng mga feeds, ano po, para po doon sa suporta sa growth po nila. Kasi nakikita ko, noong hindi po kami gumagamit ng feeds, napakahirap pong palakihin. Yun po eh sa aming experience, ano po. Pero nung mag-introduce na po kami ng mga feeds po, ano, ay uh, okay po ang mas naging resulta sa amin pong mga alaga. Pumasok ako sa goat industry from uh, construction <laughs> business, ano. Kasi maliit pa lang akong bata, may alaga na kami ng tatay ko, ng daddy ko, na mga native goats. So talagang uh, mahilig ako sa kambing. Hindi lang dahil paborito ko yung putaheng kambing, kundi mahilig talaga akong mag-alaga ng mga kambing. And then, na-amaze lang ako dahil meron palang mga kambing na napakalalaki. Ayan nga yung mga Boer goats natin, mga Anglo-Nubian goats natin. Kaya nung makita ko sila in person sa mga ibang breeder, napakalayo sa size ng mga native natin. Kaya nainganyo ako mag-alaga kasi gusto ko rin sana na magkaroon ng produce at mga alaga dito sa farm namin na masarap tingnan sa mata ng mga makakabisita rito. Isa pa ay nakita rin natin yung potential ng goat breeding kasi may market naman talaga. Ano, hindi lang libangan natin, hindi lang pantanggal stress natin, at hindi lang passion natin, kundi in a long run, pagdating ng future siguro, hindi pa man tayo makabawi ngayon, eh darating yung panahon na into business na rin itong ating setup ng ating goat farming on a breeding setup ng Anglo-Nubians and Boers. Challenges sa goat farming ay lack of information and education pagdating sa farming kasi yung amin namang linya ay iba. Hindi talaga kami agriculture based na course and wala din kaming background sa farming. Ano po. Kaya yun po yung challenge sa akin. Uh, sabi ko nga, nagdaan tayo, nag-start tayo sa YouTube uh, University. <laughs> Kaya doon tayo nag-aaral talaga. Yung mga seminars, ang makikita kong challenge sa amin, kasi mali yung naging start namin. Ano, uh, mahirap po mag-start sa goat farming nang kulang po yung kaalaman natin.
housing, management, foods, at saka po ay maging yung vitamins and minerals na kailangan ng mga goats natin kung hindi tayo marunong. Ano po, ang hirap pong uh, iasa po lahat sa vet kasi tulad po sa aming lugar, wala pong vet po dito. Kaya naobliga po kami na from zero knowledge sa pagtuturok ng mga <laughs> vitamins, ng mga kailangang supplement ng ating kambing until na such time na natuto tayo through seminars and other uh, mga breed, kapwa breeder natin, nagpaturo tayo. Marunong na tayo ngayong magturok ng mga vitamins para sa mga kambing. Napakahalaga po nun. And then hindi po talaga uubra na sarilinin natin yung, yung pag-aalaga. Mahalaga po na marami tayong nakakausap ng mga matatanda na sa industriya na magtuturo sa atin on the management and operational aspect ng goat farming. Ang pinakamalaking challenge sa akin ay yung supply kong goat house nung umpisa. Dahil from that goat house, nalugi kami. Okay? Mali ang setup, uh, hindi nakabukod yung mga buck, so hindi na-schedule ang breeding, hindi nagkaroon ng, uh, ng planned breeding para sa mga future nating mga breeder na gagamitin. Naging uh, halo-halo. So hindi natin na nalaman kung sino na ba ang tatay nito kasi uh, magkakasama sila. So yun yung mga big challenge sa akin kasi hinasayang yung unang breeding natin. So after that challenges, nakita natin paano natin itatama yung setup. So nakahiwalay yung mga doe, nakahiwalay yung mga buck, ilalagay lang natin sila kapag uh, breeding season. Ano, kilala natin kung sino yung tatay na ginamit natin doon sa set of does na yon para sa marketing naman at sa pag-out natin ng mga alaga, hindi tayo mahihirapang gawan sila ng mga farm certificate and yung linyada kung saan galing yung ating mga produce. So, isa pang challenge sa akin ay yung ating uh, sitwasyon pagdating sa panahon. Di po ba, uh, madalas sa atin ay maulan. So, kahit maganda yung housing natin, talagang yung mga kambing natin stress kapag maulan. Ang pinakamahirap lunasan na sakit ng kambing, maliban sa sipon, maliban sa ubo, maliban sa bloat, ano po, at maliban doon sa diarrhea, uh, ay yung pong stress na dulot naman itong mga sakit na ito. Kasi although magaling na sila, pero yung kung minsan stress pa rin sila. So, yun po yung big challenge sa akin kasi doon ako maraming nawalang mga alaga sa mga ganong setup. And through the help po ng ating mga uh, seminars and ng guidance po ng ating mga breeder na kasama sa, sa goat industry, uh, mas natuto po tayo kung paano yung tamang management po sa ating goat farming business.
Originally, ang target lamang naming starting capital po para sa goat farming business namin is uh, three hundred thousand. So yun yung plano <laughs> ng umpisa kasi meat production yung target namin. So from that, uh, ang target ko noon, kasama na yung goat house, kasama na yung mga breeder. Ano. So namili kami ng mga native. Yun po yung umpisa. Kaso nga, uh, hindi po nag-click kami sa meat industry. Kaya nung uh, maglipat kami sa breeding naman ng setup dito sa farm namin, medyo mas mataas po. Unang-una, yung mga pure breed Anglo-Nubians natin, ng mga local breed, uh, nag-i-start ang presyo nila from forty thousand up sa mga doe, and sa mga buck naman at that time fifty thousand up, ano, yung mga A D G A registered. Depende pa yon sa mabibilhan natin. So malaki po ang uh, uh, kailangan nating kapital pag sa breeding, lalo tigit doon sa mga boers. Kasi kung gusto talaga natin ay yung mga full blood na legit full blood, uh, mag-i-import po tayo. So napakamahal naman ng imported. Napakamahal ng imported dahil uh, yung imported, uh, sabi ko nga, pag wala kang tatlong daan na asol, hindi ka makakabili. So, syempre, kung imported yung mga alaga mo, alangan namang tipirin mo yung pabahay nila. Nakabili ka nga ng mga imported, baka naman sa management mo masayang lang. So, dapat lalaanan mo rin sila ng magandang goat house. So, ito pong goat house namin, estimated ko, uh, gumastos po kami rito ng nasa uh, kulang kalahating milyon. <laughs> Ano po? Ayun eh, nakatipid pa kami kasi yung iba pong gamit ay mga surplus. Like yung ating mga, uh, tawag rito, yung mga bed po natin, uh, bumili lang tayo ng second hand. And then yung mga kahoy natin ay galing doon sa luma nating goat house. And then yung uh, mga yero natin galing doon sa lumang goat house. Pero kung ilalagay natin siya sa new construction talaga, kung lahat ay bibilhin mo, nasa five hundred thousand po yung magagastos natin. Considering yung ano po, yung uh, lahat po ng improvement na ginawa natin. Dahil sa goat house po, paulit-ulit ako, yan po yung pinakamahalaga. From distancing ng mga gaps like this, from height ng feeding tray, from height ng feeding tray sa baba, yung lalagyan ng kumpay, di po ba? May dahilan po yan kung bakit ganyan. Yung height nito, bakit mataas dito sa flooring namin, may dahilan din po yan kung para saan. Yan po ay para sa ikadadali ng management po natin. Maging yung setup nga, uh, bakit namin inilabas ang painuman, bakit nalabas ang, nasa labas ang feeding tray, kasi napaka-sensitive po ng ating mga kambing. Once na yung pagkain nila madumihan ng isa nilang kasamang kambing, hindi na po nila yung kakainin. Maging yung kanilang tubig na iinumin nila, pag nadumihan yon, or nahaluan ng ihi, hindi na rin nila iinumin. So, napakahalaga na yung uh, feeding tray nila at yung drinking tray, drinking station po nila ay nasa labas po para masiguro natin na malinis yung kakainin nila at malinis po yung iinumin nila. Uh, sa ganon, mas mapapadali. Kasi kung nasa loob lahat ng setup natin, from time to time, kailangan mong mag-check, magpapalit ka ng tubig, magpapalit ka ng pagkain, and then ang laki ng wastage. Yun po yung setup namin doon sa una. Ang laki po ng wastage pagdating sa pagkain. Kasi nasasayang talaga yung nadudumihan. Pero yung ganitong setup, halos kita nyo, naubos nila, uh, kukunti lang yung natatapon, yung nalalaglag lang or something. Uh, napakaganda ng ganong setup. Kasi pag hindi natin inayos yung nakita nating mali sa unang practice po natin, sabi nga ni Doc, uh, ni Secretary Manny Piñol, farming is common sense. Di ba? Sabi niya, yun, tandang-tanda ko yung sabi niya. Common sense. Alam mo palang hindi uubra, bakit mo pa uulitin? Alam mo palang mali na yung practice mo doon sa una mong pasok. Ba't sa kasunod na pasok, uulitin mo pa? Dapat itama mo na until such time na makuha mo lahat ng diskarte, makuha mo lahat ng inputs na natutunan mo sa farming at ma-apply mo para mas ma-improve natin yung ating industry. At syempre, kasama sa pag-i-improve nun yung ating kikitain. Uh, minimum loss, maximum uh, income. Uh, minimum ang gastos, maximum ang income. So, madami talaga tayong kailangang i-consider. Sa amin po, continuous po yung ano namin, pag-aaral namin. Ang inaalam ko ngayon, at yun din ang sinisearch ko, paano ko mapapababa yung feeding cost, <laughs> yung uh, management cost, uh, operational cost. Kasi kapag napababa natin yung mga cost na yon, ibig sabihin, positive ang impact nun, lalaki naman yung net income natin pagdating sa sales. Kasi hindi lang naman po ito libangan, ito po ay negosyo. Ang sabi noong mga eksperto, like yung F G A S P A P I, ano, na uh, private uh, institution, samahan ng mga breeder ng goat and sheep, ano po, ay napakalaki pa ng demand natin pagdating sa meat at pagdating po sa milk. So kaya nga meron ngayong ibinubus ang government natin na uh, program for uh, improvement ng goat industry pagdating sa milk, sa dairy industry ng goat. So pag ang sas, ang ating pong itatanong ay about sa demand, napakataas pa po ng demand No, napakataas pa po ng demand kung tamang market po yung makikita po natin. So, pinakamahalaga po na isa pang dapat nating isaalang-alang ay yung market natin bago tayo mag-alaga. So, sa amin, sa breeding, kasi marami pa yung naghahangad na mapaganda po yung mga lahi ng kambing nila. Kaya okay pa rin po yung breeding. Kaya nga, kung hindi na okay yan, di wala na sanang importation. Although, medyo banned ngayon yung importation ng U S. Pero ang dami pa rin pong nag-i-import kasi ang, ang purpose po noon is ma-upgrade po yung ating mga breed ng kambing at yung genetics po ng ating mga kambing. So breeding po yon, sa breeding, hindi po for meat production yon. So sa breeding, malaki pa rin po yung potential kasi madaming mga bagong breeder ang naghahangad din na i-upgrade po yung kanilang mga alaga. Kaya syempre, ang hahanapin po din nila, mga legit breeder na may chance na mag-upgrade din ng kanilang mga alaga. Kaya yung breeding sa goat industry, sa tingin ko po, malaki pa rin naman po yung potential. Hanggat uh, tama po yung ating uh, linyada ng ating mga breeder, talagang sa pa-upgrade po dapat, hindi sa pababa. Ibig sabihin, kung maliliit dati yung mga alaga mo, dapat sa palaki. Kung pangit yung mga alaga mo dati, dapat sa paganda. So, may future po ang goat breeding, may future po lalo ang goat meat industry and milk industry dahil napakataas pa po ng demand. Ang nakapagsabi po niyan ay mga eksperto at dun po tayo bumabase. Ang advice ko po sa mga nagpaplanong mag-umpisa sa goat farming, ano po, uh, wag po tayong uh, bumase lang sa ating napapanood, sa ating pong nakikita. Personal po kayong mag-farm visit. Personal po kayong makipag-usap sa mga breeder, sa mga may-ari mismo ng goat farm, sa mga nag-aalaga mismo, sa mga handler, sa mga vet na mahuhusay, para makahingi po kayo ng payo, para tama po yung maging umpisa. Huwag po kayo mapagaya sa amin. Ano po? Kasi ang binasihan ko nung nag-uumpisa ako, yung sarili kong alam. So, hindi tayo nakapagtanong muna sa iba. Kaya po, mali yung umpisa. Mali ho talaga. Bago po kayo mag-umpisa, sigurado naman kayo, kaya kayo mag-uumpisa ay kayo may pambili na. Ano po? Ay alamin po muna natin lahat po ng pangangailangan ng ating kambing. Hindi po yung gusto natin, kundi yung kailangan at gusto ng kambing na aalagaan po natin. Kasi kung tayo lang, yung gusto lang natin ang masusunod, pag may pera ka, Gusto ko yung kambing na yun, madali pong bilhin. Pero sa lugar mo ba, gusto ba doon ng kambing mo? Yung pinagawa mo bang goat house, gusto ba doon tumira ng kambing na bibilhin mo? Yung tinanim mo bang pakain, yung mga pakain ba sa palibot ninyo? Totoo bang gusto yun ng kambing na bibilhin mo? So, kailangan po nating i-consider yon. Kaya nga sabi po noong mga matatanda na sa industry at maging sa mga seminar, unahin natin yung pagkain. Kasi napakadali na pong bilhin ng breeder ng ating stock. Dahil napakarami na po ngayong mga breeder. Ano po, ang dali na pong bumili ng kambing. Ang mahirap po, kapag nabili mo na, ay yung pag-aalaga doon sa kambing. So, kailangan, bago po tayo bumili, kung wala tayong vet na farm manager or mga handler ng ating farm na marunong mag-inject, marunong uh, mag-alaga, ano po, hindi pwedeng pakain lang, hindi pwedeng marunong lang mag, magbahog ng kambing, magkumpay, papakain, okay na. Dapat talagang yung totoong may malasakit sa ating mga alaga. Dahil ito pong ating pinasok na industriya, may buhay po. Ano po, may buhay po yung ating mga alaga. Kaya kung may buhay sila, oh, may puso din sila. So naghahanap din yung ating mga alaga ng care. Hindi po pwedeng pinapakain mo lang, pinapainom mo lang, hindi pwedeng ganon. Dapat maramdaman din nila na doon sa lugar kung nasaan sila, ay mahal sila ng mga nag-aalaga sa kanila. Para sila naman, mahalin din nila yung nag-aalaga sa kanila sa pamamagitan po ng susuklian nila ng magagandang palahi, di ba? Ng, ng mas magagandang katawan kasi hindi po sila stress. So sa lahat po na mag-uumpisa, farm visit po, napakahalaga. At saka makipagdialogo po kayo doon sa mga mga matatanda na sa industriya ng goat farming. Ano po? At higit sa lahat po, dapat alam mo kung ano po yung target mo. Ang hirap po, kagaya sa amin, nag-umpisa ako sa meat production tapos nag-transfer ako sa breeding. Eh kung nag-umpisa na agad ako sa breeding, di sana hindi na sayang yung halos one to two years namin na investment. So dapat alam mo, ano ba yung gusto ko? Meat production ba? Uh, breeding ba? O gusto ko bang mag-alaga ng mga dairy goats? Kasi magkakaiba po ng sistema yan. So after that, alam mo na yung aalagaan mo, alam mo na yung gusto mong marating, um, magpagawa ka na ng housing na nakabase doon sa plano mo na set up ng goat farming. Kung dairy yan, iset up mo yung goat house mo na pang dairy. Kung breeding yan, iset up mo yung goat house mo na pang breed. Kasi hindi lahat ng goat house pare-parehas. Depende yan sa pag-aalaga. Kung meat type yan, alangan namang mag-goat house ka pa ng napakaganda. Eh di, i-free range mo na lang kasi meat type lang naman ang target mo. So, ganun po ang sistema. Uh, dapat alam po natin sa umpisa pa lang ano yung type ng kambing na aalagaan ko.